Hello po mga kababayan, si Dante Maravillas, Bicolano vlogger, broadcast journalist from Albay. Dalawa yung breaking news ngayon mga kababayan. Yung una, si Baste, lumipad pa Singapore, tumakbo na po sa laban with uh, General uh, Nicolas Torre. Ang pangalawa na breaking news ngayon mga kababayan, dineclare ng uh, Supreme Court unconstitutional yung uh, impeachment case laban kay Sara Duterte. Unahin natin itong breaking news from uh, News five. Yan o, twenty minutes ago, Baste Duterte biyaheng Singapore. Kinumpirma ni N B I Director Jaime Santiago na papuntang Singapore si Davao City Acting Mayor Baste Duterte kasama ang pamilya at staff, sabi ni Santiago. Matatandaang ikinasa ang charity boxing match nina Duterte at P N P Chief General Nicolas Torre the third sa Rizal Memorial Coliseum sa Linggo, uh, July twenty-seven. So, kumpirmado talaga duwag. Ano ba? Balikan natin yan mamaya mga kababayan, yung mga reaction sa mga tao. Meantime, ito pang isang breaking news. Medyo masama ito. Hindi natin alam kung ano yung magiging reactions nito ng ating mga mamamayang Filipino. Pero sigurado, maraming uh, madidismaya. Ang matutuwa lang dito mga kababayan, yung pamilya Duterte at mga D D S. Ayan o, breaking news. The articles of impeachment against Vice President Sara Duterte is barred by the one-year rule, according to Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting. Ting said the Senate could not acquire jurisdiction over impeachment proceedings. Yan o. Ting said the first three complaints were deemed terminated or dismissed and no other impeachment complaint may be entertained before February sixth, twenty twenty-six. Ting said the unanimous decision of the Supreme Court en banc is immediately executory. She also said the Supreme Court is not absolving V P Duterte. The Supreme Court stre- stressed the reason for declaring the articles of impeachment null and void is the one-year bar against the fourth impeachment complaint. So yun mga kababayan, unanimous, unconstitutional yung impeachment uh, complaint. Ngayon, sigurado, marami sa mga congressmen at yung mga legal experts natin ang magpapahayag ng pagkadismaya sa naging desisyon na to ng uh, Supreme Court. Pero siyempre, final arbiter po yung Supreme Court. So tingnan na lang natin kung ano yung mga legal actions na gagawin ng Congress after na, na ma-declare ito. Respeto ba nila? O may mga legal remedies pa na gagawin sila mga kababayan sa naging desisyon na to? Ang sabi ng Supreme Court, uh, immediately executory. Hindi man sinabing final na to. Immediately uh, executory lang. Ano?
Ting said, the unanimous decision of the Supreme Court en banc is immediately executory. So hintayin natin yung mga desisyon, ang mga reactions ng ating mga legal luminaries. Ngayon, siyempre, iba-iba yung reactions na, mga kababayan, ng mga tao. What do you expect, father's appointee? Sabi ni Bonifacio Diego. Sabi ni Richie Prada, if it's not uh, constitutional, it is known congressional. Sabi ni Carolina, yes, no impeachment. Sabi ni John Jomwick, coming from appointed by Digong. Sabi ni Palma, yehe, highest court of the land. Sabi ni Miriam Candelaria, bloodbath no more, sad si Inday. Sabi ni Neil uh, Ewikan, ohahay, boxing match na lang tayo. Torre versus Duterte, close fight to. Wala na po, tumakas na si Baste. <laughs> Lumarga na pa Singapore si Baste, mga kababayan. Yan o, sayang. Handang-handa pa naman si General Torre. Pina, pina-ready na yung boxing ring. <laughs> Biglang lumipad si, si Baste, mga kababayan. Ayan o, run Baste, run, aray ko. Sabi ni N O, magti-training lang yan sa Singapore, kalma tayo. Sabi ni Luis Fernando, naduwag. Sabi ni Ervin, Baste, chicken out. Sabi ni Dennis Gonzales Bunggat, the greatest fight we never had. Sabi ni Artkin, Art Kim John, sabay flicker pa Singapore, retreat kakaya. Sabi ni Jimmy Virar, ngano N B I naman mo report. Sabi ni Robin Gosom, kabanigan na atake yan, Lodge. Sabi ni Tis Arior, Bodol is real. Sabi ni Chito, Nabal bagsak agad, in the winner is General Torre. Sabi ni Benji Contreras, tumakas na papuntang Singapore si Baste Duterte para umiwas sa puna at batiko sa kanya na hindi paglaban kay P N P Chief Nicolas Torre, General Torre, sa Sunday sa isang charity boxing match. Matatanda nitong si Baste ang naghamon pero tinanggap ni General Torre ang daming kondisyon. Talawan ang Duterte. Napicturan po. Sabi diyan, flight not fight. The tough-talking macho, motorcycle riding tattooed baby Duterte just happened to get on a flight to Singapore via Scoot Airlines. You cannot make it up. Yan o, report ng Bombo Radyo.
Sabi dyan, Mayor Baste lumipad tungo Singapore. Kumpirmado na sa bansang Singapore ngayon ang acting mayor ng Davao City na si Sebastian Baste Duterte. Ayon sa National Bureau of Investigation, nakatanggap sila ng impormasyon mula sa koordinasyon ng immigration. Lumipad palabas ng bansa si Baste kaninang umaga ngayong araw. Kaninang umaga pa pala. Kasabay ito sa inaasahan sanang charity boxing match laban kay P N P Chief Police uh, General Nico, Nicolas Torre. Nakatakda sana itong uh, gawin sa linggo. Wala po eh. Tumakbo na po si Baste.